Mga Gawa chapter twenty-two verse one up to fifteen. Mga kapatid na lalaki at mga magulang, pakinggan ninyo ang pagsasanggalang na gagawin ko ngayon sa harapan ninyo. At nang marinig nilang sila'y kinakausap niya sa wikang Hebreo, ay lalo pang tumahimik sila at sinabi niya, Ako'y Hudyo na ipinanganak sa Tarso ng Cilicia, datapwat pinapag-aral sa bayang ito, sa paanan ni Gamaliel, na tinuruan alinsunod sa mahigpit na kaparaanan ng kautusan ng ating mga magulang. Palibhasa ay masikap tungkol sa Diyos, na gaya ninyong lahat ngayon. At aking pinag-usig ang daang itong hanggang sa mamamatay, na tinatalian at ipinapasok sa mga bilangguan ang mga lalaki at gayon din ang mga babae. Gaya rin naman ng mga pangulong saserdote na nagpapatotoo sa akin at ang buong kapulungan ng matatanda. Nasa kanila naman ay tumanggap ako ng mga sulat sa mga kapatid. At naglakbay ako sa Damasco upang dalhin ko namang mga gapos sa Jerusalem ang nangaroroon upang parusahan. At nangyari na, samantalang ako'y naglalakbay at nalalapit na sa Damasco, na magtatanghalian tapat, biglang nagliwanag mula sa langit ang isang malaking ilaw sa palibot ko. At ako'y nasubasob sa lupa, at narinig ko ang isang tinig na nagsasabi sa akin, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? At ako'y sumagot, Sino ka baga, Panginoon? At sinabi niya sa akin, Ako'y si Jesus na taga Nazaret na iyong pinag-uusig. At sa katotohanan ay nakita ng mga kasamahan ko ang ilaw. Datapwat, hindi nila narinig ang tinig na nagsalita sa akin. At sinabi ko, Ano ang gagawin ko, Panginoon? At sinabi sa akin ng Panginoon, Magtindig ka at pumaroon ka sa Damasco. At doo'y sasabihin sa iyo ang lahat ng mga bagay na itinalagang gagawin mo. At nang hindi ako makakita dahil sa kaningningan ng ilaw na yaon, palibhasa ay inakay ako sa kamay ng mga kasamahan ko, ay pumasok ako sa Damasco. At isang Ananias, lalaking masipag sa kabanalan, ayon sa kautusan, na may mabuting katunayan ng lahat ng mga Hudyo nagsisitahan doon.
ay lumapit sa akin at natatayo sa tabi ko ay nagsabi sa akin, "Kapatid na Saulo, tanggapin mo ang iyong paningin." At nang oras ding yaoy, tumingin ako sa kanya. At sinabi niya, "Ang Diyos ng ating mga magulang ay itinalaga ka upang mapagkilala mo ang kanyang kalooban at makita mo ang banal at marinig mo ang isang tinig mula sa kanyang bibig, sapagkat magiging saksi ka niya sa lahat ng mga tao tungkol sa mga bagay na iyong nakita at narinig." Amen.